Magandang buhay! Ako po si Norma Basilio, nakatira sa Cruz, Victoria, Tarlac. Ako po ay nagpapasalamat sa starter kit na ipinagkaloob niyo po sa akin sa pamumuno po ni Madam Marvy de la Cruz. Salamat po ng marami sapagkat isang biyaya po ito sa amin upang magamit po namin ito sa amin pong pang-araw-araw na pamumuhay. At lalong-lalong nagpapasalamat din po ako kay Governor Susan Yap na siya po ang nagbuo ng proyektong ito. Salamat sa Diyos sapagkat kayo po ang ginamit ng ating Panginoon upang makatulong sa amin pong lahat. Maraming salamat po.